Ay mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Geronimo. Ang tanong niya ay, ilang taon ka nung una mong nag-SS? At naranasan ko daw ba nung kabataan ko ay nag-SS ako? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Ay interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ilang taon nga ba ako unang nag-SS? Ang sagot ko ay noong nasa 25, 26 siguro ako. Okay? So, noon lamang po ako nakaisip mag-SS. Noon lamang ako nagsimulang mag-SS. Hindi po nung kabataan ko, kasi nung kabataan ko wala naman akong ginagalaw sa sarili ko. Hindi ko naiisip yung mga ganyan. Nung nagkaroon ako ng kasama, doon ko lang naisipang galawin ang aking sarili. So sana sagot ko ang tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.